Hello everyone, good morning. So quick update lamang po tayo, quick video lamang sa ating isang inahin niya. So si Dabeng. So siya po ngayon ay due date na 115 days niya na po. Mula na siya nabuntis. So nakikita po natin nagngangat-ngat na siya. Siya po ay nagle-labor na. And we can also see na yung kanyang tiyan ay bumaba na, tas yung kanyang milk sac ay ayan, sobrang baba na din. So mga ilang oras na lang from now ay siya ay magbibiik na rin. So sana mabilis lang siya manganak dahil may pasok pa po ako mamaya. So 8:30 pa po ang labas ko. So, sana siya ay manganak na maya-maya lamang. Ayan. So ito po yung mga senyales na ano yung inyong inahin ay manganganak na. So maliban na yung kanilang pupo ay ano na po, yung maliliit na lang ay ito. So yung kanyang ari po ay namamaga. Tapos ay mamaya po ay liliit po yan, lalo na kapag siya ay ano na, manganganak. So yung buntot din po makikita natin ay lagi yung parang tataas kasi para silang umiiri. So konti na lang. So sana po naman ay magbiik siya kahit mga 10, ganyan. Kasi para makabawi naman tayo, break even lang sa mga nagastos natin, sa pakain, sa alaga, sa kuryente, sa lahat ng expenses. So sana naman ay magkaroon siya ng madaming biik. Maliban doon, sana sila lahat ay healthy, complete ang physical appearance ng mga biik. Kasi nung nakaraan merong mga ano, may mga defect. So ayan. Ano, Dabeng? Ha? Sakit ang iyong tummy? Oo. Oo. Ayan po. <laughs> Nagsusumbong na masakit ang kanyang tiyan. Kaya ikaw higa. Hmm? Masakit. Oo. Ayan. So, ito po si Dabeng ay pa-third parity na niya po ito. So, hoping na magkaroon ng maraming biik. So, ito nga pala po ay ako po ang nagsumpit. So, update ko po kayo kung ilan na naging anak niya. At titingnan po natin kung okay po ba ang sumpit ni Charise. Ayan. Sige, higa na siya. Higa na siya. Ganun rin po kasi ang ano, inahin. Yung hihiga, tatayo, hindi maintindihan ang lagay kapag sila'y aanak na. So tayo bilang mga nag-aalaga ng baboy, so kailangan tayo ay very attentive sa kanila. Tsaka dapat i-monitor natin yung lagay ng inahin. So ito po ay niliguan ko kahapon. So ngayon naman po ay 8:30 pa lamang in the morning and hindi pa naman po natin siya pwedeng liguan.
Kahit po medyo hinahapo siya. So mamaya po, meron po kami doong small na electric fan na ilalagay na lang po namin dito sa gilid niya. Para kung hapong-hapo na siya ay may malalamig-lamigan siya ng kaunti. So, ayan po. Ang kanyang paghinga talaga ay ano na, very rapid. So, hoping na magkaroon siya ng maraming biik. And, ayun yung isa. So, hindi ko pa yan naliliguan. Kahapon binuhusan ko lang. Kasi nga po ay nakatutok po tayo dito sa isa. So, sana po ay manganak na siya ng maayos. Ayan. Ayan po ang kanyang tummy. Ayan. So, sobrang init. So, sana ay yung init ng panahon ay magdala ng maraming blessings. Ayan. So, para mabilis lumaki ang kanyang mga biik. And, isa pa nga pala po, kapag po ang inyong inahin ay nasa pa 100 days na ng kanyang pagbubuntis, ay tsaka lamang, kami po, yung practice namin is tsaka lang kami naglalagay ng lactation para mag-boost yung kanyang milk production. Kaya, ano po, ang tawag dun ba? So kailangan ay bigyan natin siya ng lactation para gano'n, may magsusupport para magkaroon siya ng madaming milk. So, para maihanda yung kanyang katawan, yung kanyang ano, paglabas ng mga biik para hindi po tayo magkakaproblema na hindi magatas yung inahin, kung hindi sumasapat. So, dito, kapag ka nag-lactation tayo, nagbigay ng tamang sukat para sa timbang nila, ayan. So, para magiging maayos ang ano, paglaki ng kanyang mga biik. So, ayan siya, oh. Ayan. Talagang hinahapo na siya. So, mamaya po ilalagyan ko pa po dito ng sara, ng tambil para hindi masyadong pumasok yung araw. Kasi umiikot yung araw eh. Tapos ay, ayan. So, sana mapagawa ko tong isang nasa gitna na to bago manganak yung isa naming baboy dito. Kasi, nasisira na yung flooring nito. Kasi matagal na to eh. Papabakbak ko muna to at ipapabago yung flooring. Tapos ito hopefully bago siya umanak ay mailipat natin sa may gitna para okay yung kanyang pwesto. So, ayan lamang po tayo for today. And update ko kayo kung ilan na magiging anak ni Dabeng. So, comment down below kung ilan yung hula ninyo sa magiging biik ni Dabeng. Ayan. So, ayan po yung kanyang tummy. So, wild guess. Just comment down your guess. Mga numbers, ganyan. Tapos, ay malay nyo, magpo-premyo po tayo. And shout out para dun sa lahat ng mga nagko-comment at sumusuporta sa ating YouTube channel. So, kindly like, share, and comment. Subscribe also to my YouTube channel. That's all and thank you. Bye!